Naging issue mo na ba ito na okay pa yung stator mo pero may nagsabi sa'yo na palitan na? So sa video ito malalaman nyo ang proper na wirings na dapat hindi tayo kaagad-agad nagpapalit ng stator. Good afternoon sa inyo mga kabiker, purihin ng Panginoon at muli, ito na naman tayo para makapagbahagi ng tutorial, no? So kung mapapansin nyo, may mga parts dito ng ignition system at meron dito ang isang battery. So itong video ito is napaka-importante sa atin, no? Lalong lalo na tayong may mga motor, no? Kadalasan kasi ang nagiging problema, uh, palit na silang palit ng stator. Kahit hindi nila alam kung palitin na, real talk kasi, hindi lahat ng nagmomotor alam mag-wirings. Wala tayong idea about sa wirings. Kaya pag sinabing hindi na pwedeng stator mo, palitan na, no? Ngayon, meron na tayong mga idea na mga D I Y na napapanood natin na pwede nating i-test yung stator natin kung pwede pa. So, alam naman natin, pag yung stator ang tinetest natin, pagdating sa ignition system, separate yan doon sa supply ng battery. Sa mga may motor na wala din idea sa pag-wiring or sa ignition system ng motor, separate po yung supply sa battery at saka sa ignition system natin. Pag sinabing ignition, ito yung mga parts sa motor na nag-i-ignite doon sa spark plug. So ano nga ba itong ignition system parts na to? So, magsimula tayo sa stator. Ayan, sa stator, ito yung unang parts na nagre-create ng current to supply C D I. Ano yan? Ito, C D I, no? So, six pin. Meron din tayong four pins dito. So, ipapaliwanag natin yan mamaya. So, ito yung unang-unang nagre-create ng current para supplyan yung C D I. And then yung C D I, susuplayan niya naman yung ignition coil para magkaroon ng spark yung spark plug. Kaya marami sa ating mga newbie na walang kaalam-alam sa wiring at sasabihin sa kanila na sira na yung stator mo. Kasi minsan, ang chinecheck lang nila yung light coil or charging. No? Siyempre, check mo kung may supply sa ilaw, yellow wire sa stator. And then yung white wire, or minsan pink, siya yung charging, no? Yun yung mga sinusuplayan ng mga wires na to. And then dun sa mga mekanikong gumagawa, hindi ko nila lahat, wala din namang alam sa wiring. Hindi naman lahat ng mekaniko kasi all around. Meron lang mekanikong magaling sa makina, meron din namang mekanikong magaling lang sa wirings, no? So, hindi lahat. Yung stator kasi, nakakala nila, palitin na. So, nagpapalit din sila kaagad ng bago. Ang gusto kong malaman niyo mga kabiker, tignan nyo muna kung ano yung supply ng stator. Katulad nga ng sinabi ko, merong sinusuplayan niyang mga yan kasi may iba't ibang wire yung mga yan. Halimbawa, ito. Itong five pins, no? Meron siyang limang wire. So, stator drive to pag may limang wire kasi meron siyang primary wire. Ayan, yung black red. So, ano nga ba yung supply nito? Diba?
So, etong black-red primary coil, so ito yung nagsusupply papuntang C D I. And then itong blue-white, ang pinakatrabaho nito, transmitter. Tinatransmit niya yung current sa pamamagitan nito, pick up na to na dumidikit doon sa may magneto. Pag kumikiskis yan, doon nagsusupply ng current, no? And then itong white, separate to, papunta ng rectifier. Ayan, mapapansin nyo, white. Same color. Yan. And then yung yellow, separate din dito sa yellow. Ngayon, bakit nagpapalit kagad sila? Di muna nila i-check yung ignition system. Yung ignition system, yung part ng primary at saka yung pulser. Yan yung i-check nila. Isama nyo na yung ground. Kasi pag hindi nakakonect ang ground, hindi magpa-function lahat yan, no? So, importante pa rin yung ground. Ngayon, etong primary wire at saka pulser wire, wala na siyang supply, talagang papalitan mo ang stator mo. Pero kung yung primary wire lang ang walang supply, etong pulser na siyang transmitter, may continuity pa rin, no? Kahit wala ito, uubra pa yung stator natin. So, paano ka biker? So, magba-battery operated tayo na C D I. Pag ito, wala nang supply, ito kasi yung match niyan, no? Itong match niyan. Itong C D I na six pins. Yan, may primary wire dito. So, ito kasi yung match niya. Ngayon, pag ito, disable na to, pwede tayong gumamit ng lipan na C D I para gumana pa rin yung motor natin. No? Ngayon, kabiker, bakit yung iba apat lang na wire? Mas mainam yon kasi pang battery operated yon. Tulad nito, four wires. Ayan, white, yellow, blue, white, saka green lang. Apat lang. So, wala yung primary niya. So, ang match talaga niyan, yung pang battery operated. Ayan. D C supply tong dalawang to. No? So, ito ang match. Ngayon, pag ito na walang supply, ng supply ng charging system at saka light coil, nagpapalit kagad tayo ng stator. Eh, pwede pa naman remedyohan. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, itong five pins na stator, kahit na disable na to, pwede tayong gumamit ng lipan na C D I. Pero ito, magiging disable na to kasi ito yung match niya. Ngayon, kung namamahalan kayo sa C D I, stator na lang bilhin nyo. Pero mas mainam kasi yung mga unang stator natin, yan pa yung mga branded na stator. So, ang ginagawa nila, pinaparewind nila, no? Kabiker, kailangan ko na bang magpalit ng stator pag ayaw nang umandar yung motor ko? No? Depende yan. Lalong-lalo na kasi yung mga battery drive like itong four pins, pag patay ang battery mo, hindi ka talaga andar kasi naka-battery operated ka na four pins. Ayan. Alam naman natin yung supply nito. Yung isa dito sa may ilalim, sa positive yan nakakabit. Doon mismo sa supply ng battery. Kabiker, motor ko kasi naka-battery operated na. Pero yung light coil ko, wala na siyang supply. Saan ako pwedeng magkabit ng ilaw? Ayan. So gawin din natin na battery operated yung headlight natin. No? Alam naman natin kung paano mag-battery operated ng headlight. Sa accessories wire, yung positive, then yung natitirang wire sa negative. No? Kasi nalilito tayo na sabi nila ignition system kasama yung battery. Although lahat yan is electrical system, pero nakahiwalay pa rin yung ignition system. Battery, separated yan sa supply ng ignition system. No? Nakaseparate yan. Iba yung supply sa battery, iba yung supply din sa ignition system. Pero pag battery operated ka na, ang nagiging supply ng ignition system galing sa battery. Minsan nalilito tayo na wala na, mahina na yung charging mo, mahina na rin yung light coil mo, palitan mo na yung stator mo. Siyempre, gumagana pa naman yung ignition system mo. Umaandar pa rin naman. So, papalitan mo ba kaagad? Pwede ka namang mag-battery operated ng headlight. So, doon tayo minsan nalilito mga kabiker, no? Kaya nga magastos mga kabiker yung papalit-palit na stator kahit okay pa siya, no? Huwag tayong papayag na palit ka na ng stator, mahina na yung charging mo. Maaari din naman, kasi nga mahina yung charging, pwede ka magpalit ng stator. Eh, hindi mo naman kailangan mag-battery. Okay pa yung ignition system mo, nag-spark pa yung spark plug mo. So, magagamit mo pa rin. No? Kabiker, anong paraan para lumakas yung charging system namin? So, alam na natin yung solusyon dyan, no? Full wave natin yung stator. Mas stable yung supply niya sa D C. Kasi pag full wave ka na, D C current na yan, no? Doon sa mga nagko-convert, no? Mas mainam na gamitin nyo yung full wave rectifier. Meron kasi sa Shopee niyan, mga full wave rectifier, yung four pins. Kaya nga four pins ang gagamitin, hindi five pins. Ise-separate nyo na yung headlight nyo. Kasi pag naka full wave kayo, doon pa rin sa linya ng stator drive nyo kinabit yung headlight nyo, aba, susunugin niya yan mga kabiker. Malakas na kaya yung supply ng full wave.
So kaya nga ang process ng full wave, D C current ang supply, kailangan yung sasalo din ng D C current na gagamitin nating rectifier, full wave din. So kasi yung minsan, hindi natin alam yung talagang proper na wiring kaya nagkakaproblema tayo. Bakit nag full wave na ako kabiker, nalulobat pa rin? So kailangan mong mag full wave din ng rectifier. So intindihin muna natin na kung ano yung talagang linya ng battery doon sa stator natin at yung ignition system natin. So yun yung simpleng discussion natin about wiring. So yun lang mga kabiker, simple lang yung video natin. I hope na mayroon kayong natutunan. At disclaimer lang, no, sa mga nakakaalam, ipaubayan na natin dun sa mga newbie pa lang. So yun lang mga kabiker, shoutout na tayo. Shoutout kay Bebencio Valdez at saka yung mga elevator technician na kasama niya. Shoutout sa inyo dyan sa Aklan ngayon. So yun. Shoutout din kay Reynald Donguines. Shoutout kay Reynald Donguines. Ayan. Shoutout din kay Angels or Devil Fuel. Angels na, Devil pa, no? Shoutout din kay Fiel John Solinap. And then yung panghuli, shoutout kay John Carlos Solarte ng Capiz. Ayan. So yun lang yung mga shoutout natin. Kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong i-upload natin video. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check, check it out.